Sa lugar ng Cavite, meron isang abandonadong ospital na hanggang ngayon ay nabubulok na ng panahon. Ito ang Cavite Medical Center. Gabi na nang pumunta kami at sumunod kala Tio B para doon naman kami manggulo sa content niya.
Guys, dito na kami. Pinagsusulat nila Tiyo sa abandoned hospital. Babain na natin yan. Kasama namin si Oyits. Papatunayan niya daw na merong multo at ako ang sisira ng content niya. <laughs> So yun guys, the moment.
Intay na rin namin mag alas 12 para pasukin ang loob ng ospital.
11:53.
O sige nga, para mapatunayan mo kung may multo wala, pasok ka muna ngayon mag-isa. Second floor ka muna.
Pare, mamaya.
Hindi nga, ito nga eh. Oh, wala, takot, takot.
Mamaya yan. Takot to, huwag mo sinusubukan.
O sige, sinusubukan kita.
At bago mag alas 12, challenge tayo ni Zarckaroo para pasukin ang loob ng ospital.
Ito, guys, meron na akong ilaw. Papasok ako sa loob. Sabi ni Sir, pasukin ko daw eh. Eh, basic nga lang sa akin yung mga ganitong bagay.
Pagpasok ko, ito ang tumambad sa akin.
Dito na ako sa loob, guys. Ang angas dito, parang hospital talaga to. Uy, may tumutunog dun, oh. Ay, naku po! Ay, gulat ako sa sarili kong mukha. May nag-uusap sa loob, guys.
Nagbibiro pa ako ng gulat-gulat hanggang sa...
May nag-uusap. Pero, wala. Mamaya akitin natin ulit yan. Sabi ko, ano mo, ginugulat mo ako. Ano mo ah?
Wala multo.
Wala. Kayo nga nag-uusap dun eh.
Nagulat ka. Nagulat ka lang.
Oo, nagulat ako. Pero hindi ako natatakot, guys. Alam niyo ba, para sa vlog lang yun eh. Pero <laughs> gulat talaga ako. Strong ako, independent person. Ah!
Paibas muna ako, par. Saglit lang. So yun ang oras natin ngayon ay 12.
Yits, yits, yits. Yits.
Ang inong yan.
<laughs> Sige, ibas ka na, ibas ka na. Ibas ka na, ibas ka na.
Tatawa tuloy ako, hayop ka. So yun ang oras natin ngayon.
Oh, game, game.
Oh, serious mode, serious mode.
3, 2, 1, serious.
Yung horror pero komedyante.
Okay, timing tayo, timing, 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 timing.
Ah, timing na timing.
Gagi ulit ka nga rin.
Ito nyo kasi.
Timing na, timing na.
Yung pag nagko-content kayo, hindi naman kayo ginaganyan.
Makalipas ang ilang oras ng pag-antay ay sabay-sabay namin papasukin ang loob ng ospital.
So, mag-i-split kami sa bawat floor. Bahala kami kung saan kami gustong pumunta.
At pinasok na nga namin ang loob ng ospital at ako ay naiwan sa baba para mag-b-rolls.
Oras natin exactly 1 a.m. Basic lang naman sa akin yung mga ganitong bagay eh. Oh, ito sa ground floor, sa elevator, tapos ito ultrasound. Ito yung CR, nakalock ay metal. Nakakaba. Tapos ito x-ray room. Guys, yun lang. Basically ito lang nasa ground floor, tapos lobby.
At pagkatapos kong libutin ang baba, ay umakyat na ako.
Okay. Uy, laki pala na ito ah.
Gulatin natin si Sling.
Pare, asan na kayo pare? Ay! Naku, nagugulat ka talaga pare. Nagugulat ka. Sabi ko nga, na hindi ako natatakot eh.
Pag-akyat namin, sinubukan na rin namin buksan ng bawat pinto.
Yan. Kasama kita.
Dalawa tayong mangunguha ng dilim. Try natin lahat ng pinto. Sarado. Ay, alam ko na.
Ano?
Gulatin natin sila.
Ready?
Patay may ilaw.
Maganda dito ay peaceful.
Sino daw yun? Dahil nandito na kami sa third floor ay sinimulan na nila ang kanilang investigation. At ako naman ay dumiretso ako sa taas para mag B-rolls ulit.
Pang-hospital talaga. Uy, gago! Rooftop na pala. Gago nga. Ganda rito guys, sa ibabaw ng ospital.
At pagkatapos ko dito ay bumaba na ulit ako sa kanila.
Uy, nandiyan ka pala. Angas mo naman, tol. Hindi ka nagsabi, nandiyan ka pala. Guys, dapat sa inyo, yung EMF namin, umiilaw. Ayun, ayun. Kita nyo ba guys? Pumitik siya hanggang pula. First time lang nangyari yun. First time lang. Nagpula siya. Pinindot ko.
Pagkatapos nilang mag-investigate sa third floor ay meron pinakita sa akin si Zark na nakakatindig balahibo.
Uy, gagi, no.
Tingnan mo ah. Dito, focus ka dito.
Oh. Shhh. Uy, gagi, oo nga. Ito yung dugo.
Well, hindi ko alam kung dugo yan ah. Pero ito, tingnan mo.
Di, dugo yan.
Tingnan mo ah. So, may duming ganyan, pero 50-50.
Di, dugo. Sarado yan. Mabilis sarado yan.
Whoa!
Bakit?
Fingerprint, handprint, handprint, bro.
At dahil doon ay challenge ako ni Zark na mag-alone in the dark.
Okay, so sobrang lala nung capture namin ni Tio. Dapat kumamakay. Oh, challenge oh, para sa viewers, para sa viewers.
Anong gagawin?
Doon ka mag-isa.
Sige, basic. Alone in the dark. Patayin yung mga ilaw nyo kasi masyadong hindi nakakatakot eh. Ilan nyo, wala akong makita.
O, kala ko hindi nakakatakot.
Hindi nga, pero gusto ko yung may ano, may ilaw konti.
Okay.
Halos ilang minuto rin akong nasa gitna ng kadiliman at hanggang sa meron akong hindi inaasahan. Pero huwag kayong mag-alala, hindi naman ako natatakot.
Pare, may kumakatok dito, pare! May kumakatok dito, pare! Pero matapang ako kahit anong mangyari. Sige, tuloy niyo na yan. May kumakatok, pare! Kumakatok yung pinto! Tingnan nyo! Tingnan nyo! Tingnan nyo! Tinatakot niyo ako, ha? Huwag niyo ako tinatakot. Ayun pa, meron pa isa! Ayoko! Ayoko. Pero matapang ako kasi tapos na yung challenge eh. <laughs> Tapos na yung challenge, tinapos ko na. It's over. May kumakatok, pre!
Ay, mamagaman, pati magulang.
Oh! Oh, promise!
Sama yun.
Oh, promise! Maputol mo ang ulo ng ko. May kumakatok. Pero tinapos ko na. Nagjo-joke lang ako, guys. Pero, <laughs> huwag na dibdib ko. Uy, matapang ako sa vlog ko. Tapang ako.
Ano ka pa sabi mo, hindi totoo yung multo.
Hindi nga totoo, pero nga may kumakatok. Hangin lang yun, guys.
O, doon ulit, doon ulit.
For the last time. For the last time.
Ano makakatawa ang akin?
Saglit lang, pare ha. Wait lang. Hindi ko na natutok sa mukha ko. Tama na, tama na, tama na, tama na.
Pagpunta pa lang natin.
So yun guys, kakababa lang namin at papahinga muna kami dito. So yun.
Nung kakalabas kayo na pa tayo lumabas eh.
Ano ginawa niyo sa... Oo nga. So yun guys, it's already 3:11. At ayun, kukunin na ako at sasama ako. Ayun, 3 AM, papasukin na namin yung simbahan ulit. Yung hospital pala, para sa 3 AM challenge. Yung tao nagkabungguan. Tapos yung truck bumunggo sa hospital. Tapos papasukin na namin. Let's go! So yun guys, papasok na kami sa labas. At ito, papasok na kami sa labas.
3 AM pumasok na kami at umakyat papunta sa operating room dahil dun sila mag-investigate.
Di na ba ilalak to?
Ito ang tumambad sa amin nung umakyat kami sa operating room. Iba't ibang klase ng abandonadong mga kwarto. Bakas sa mga ito ang pagkaluma at nabubulok na ng panahon. Dash Zarckaroo 2023.
So yun ang oras natin ngayon ay 3:26 ng madaling araw at lahat nakaset up na.
So, ang gagawin natin is Estes method. Kung ano yung maririnig mo dito, i-interpret mo lang sa kasama kami ngayon dito. Help! Sa paano paraan ka namin pwedeng tulungan.
Joel,
Mag-isa ka lang ba dito o madami kayo?
totoo.
Ilan kayo dito?
Gago. Crime. Umalis ka po. Dito ka. Pray.
Tara. Go, go, go. Dito mo, dito.
Tapos na kami. At ipagdadasal na daw namin sila. Let's go. Yun, pauwi na kami. Kakatapos lang namin mag-trip dito sa abandoned hospital na to.